Mygz Molino may inamin tungkol sa kanila ni Mahal. Para akong nagsisinungaling kung sasabihin kong bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Hindi kailanman sumagi sa isip ni Mygz Molino ang magkaroon sila ng romantic relationship ng kaibigan at ka-love team na si Mahal. In fairness, noong kasagsagan ng kasikatan ng tambalan ni Mahal at Mygz ay talagang marami ang nagpalagay na naging magjowa sila sa totoong buhay. Super effective naman kasi ang kanilang tandem kaya halos lahat ng fans nila ay umaasang sila rin ang magkakatuluyan sa huli. Ang laging laman talaga at natanong ng kanyang mga taga-suporta nila ni Mygz Molino kung naging jowa or naging sila ba talaga ni Mahal o totoo bang nagpakasal na silang dalawa tulad ng gustong mangyari ng kanilang supporters. Ayon kay Mygz Molino, totoong nailang siya sa idea na magkaroon sila ni Mahal ng relasyon. Para akong nagsisinungaling kung sasabihin kong kahit isang beses hindi ako nailang doon sa gusto ng tao at hindi siya sumagi sa isip ko, sagot ni Mygz Molino. Pero as people, yung kaming dalawa ni Mahal, bilang part ng build namin, isa yun sa mga pinaka-fascinated din ako doon sa kung paano namin siya hinandle ng hindi namin pinag-uusapan.
Never naming pinag-usapan yun eh, pagpapatuloy niya. Bigla naman siyang nagdialogue ng, pero siguro titigil na akong magsalita bago pa ako, ang biteng say ni Mygz Molino. Kami ni Mahal. Laging hindi mawawala yung bitter-sweet. Yung nostalgic na pagka nagkikita kayo, lalo na kapag hindi inaasahan. Hindi mo siya made-deny na nag-e-exist kahit sa hangin. Hindi siguro mawawala yung ganong pakiramdam. And yung lagi mong hangad na sana okay siya, yung pamilya niya. Especially ang nanay kamag-anak niya, paglalarawan pa ni Mygz Molino sa friendship nila ng aktres. Ito naman ang message niya ngayong wala na si Mahal. Gusto kong mag-enjoy siya. Gusto kong maging masayang masaya siya sa kabilang buhay at sana bantayan niya ako sa at gabayan niya ako. Kasi mula noon kilala ko na siya, hanggang ngayon. Gusto ko lang maging masaya yung isang taong napakabuti hindi lang sa akin. Napakabuting tao niya sa maraming tao sa industriya, napakabuti niya sa maraming staff. Sa mga production na naging bahagi ng mga buhay namin. At higit sa lahat napakabuti niya sa pamilya, papuri niya sa Mahal. Bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.